Isang Stewardship Training Seminar ang ginanap sa North East Luzon Mission para sa mga elder, stewardship leader at pastor. Layunin nitong palawakin ang kanilang kaalaman at kasanayan sa tamang pangangasiwa ng mga gawain ng simbahan upang higit pang magpalakas ang ministeryo ng katiwala sa kanilang mga lokal na iglesia. Alamin ang kaganapang ito sa balitang may pag-asang hatid ni Leymelynn Lanuza.
Isinasagawa ang Province-wide Stewardship Seminar na may temang Motives of the Heart, Stewardship Training for Elders, Stewardship Leaders and Pastors. Ang serye ng pagsasanay na ito ay inilaan para sa mga tagapamahala ng simbahan, mga pinuno ng stewardship at mga pastor upang higit na mapaunlad ang kanilang kaalaman at kakayahan sa pangangasiwa ng mga gawain ng simbahan. Nagsimula ang pagsasanay sa lalawigan ng Cagayan, kung saan dumalo ang mga delegado upang pag-aralan ang mga prinsipyo ng epektibong pangangasiwa at liderato.
Ang Stewardship Department ng Northeast Luzon Mission ay nagkaroon ng province-wide Stewardship Empowerment at ang tema nito ay Motives of the Heart, na ang layunin nito ay mapalakas ang mga speakers para sa ganun ay mas maganda ang kanilang presentation pagdating ng April 28 to May 3 dahil ito ay magkakaroon ng NELM Stewardship Revival Week na kung saan lahat ng mga iglesia ay magkakaroon ng ganitong programa.
Ang programa ay binubuo ng mga talakayan at aktibidad na nakatuon sa biblikal na pangangasiwa, tamang pamumuno at epektibong pakikilahok sa misyon ng simbahan. Ang mga delegado, kabilang ang mga elders, stewardship elders at pastors, ay aktibong lumalahok sa mga sesyon na naglalayong linangin ang kanilang kakayahan sa paglilingkod at pagpapalakas ng pananampalataya.
Ako po ay nagpapasalamat dahil itong pangalawa kong o second time nag-attend ako ng Steward Seminar. Laking natutunan ko dito dahil napag-aralan natin ng dapat ibigay ang share ng ating Panginoon lalo sa mga tithes and offering, 10% and more. Natutunan ko din ng kung magbigay ka ng sapat na offering at ikapo ay more blessing you have to receive. Itong bagay ay dapat ibahagi sa Church kung babalik ako sa church. Ito ay mahalaga dahil ang ikapo at offering ay itong bagay ay isang magpapatakbo na mabilis para may spread ang gospel ng ating Panginoon.
Ang Province-wide Stewardship Empowerment ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapalakas ng mga lider ng simbahan sa pamamagitan ng edukasyon at pagsasanay. Sa pagtatapos ng bawat sesyon, binibigyang diin ang adhikain ng programa na Equip, Empower. Sa pamamagitan nito, patuloy na naitataguyod ang mas matibay na pundasyon ng pananampalataya at paglilingkod sa komunidad. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Leymelynn Lanuza para sa Hope Today, HCNP News.